Hi guys! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome back sa YouTube channel, Mama Dakz. At ayan, nanananghalian na po kami. Sabay-sabay po kami nanananghalian dahil nandito si Jane. Umuwi po siya kagabi. Na bagong ligo yan, si Luna. At saka may niluluto po akong mani. Bagong kuha naman ni, bumili po tayo para diretsuhan na yan. Snack hanggang gabi. Dahil mamayang gabi wala na po kaming ulam. Tanghalian na, yung ulam po namin is inihaw na tulingan. Sabi ni Sia, marami daw vlog. So dito po tayo dahil ano na, loaded. Mananghalian.
Di sa mi, pwede may, ah? Ha? Dala ko kay interview na ko. Ano?
<laughs> Amo tiya, si Chrislyn. Kagabi pa yan. <laughs> Long distance pa gud. <laughs> Naka-monitor.
O, dida, dida, oh.
Ayan, huwad ang kanin.
Kagta, kagta. Oh,
kasi dali. Inihaw na tulingan yung ulam. Ayan. Naiwan po tayo sa mesa dahil kinukutkot natin yung ano, yung mga buto-buto ng inihaw na tulingan.
Hi, Ma'am Julie Ma'am Marisa Templo, Carmen Oligario, hello po. Ma'am Nerissa Adriante Ilman.
Naiwan po tayo.
And, ay, pagkita nga daha. Okay, usa.
Kutkutin natin yung ano, ulo ng tulingan.
Miss ko na kasi yung
Ano?
inihaw na isda.
Balik ka.
<laughs>
Yung silo.
Sino nga silo? Siloy?
Hello. Hello, Jing ang family.
Hi, Mamilit Joy Glory. Ito, sige.
Ay. Ano?
Sausawan.
Blessed.
May harang.
Sun. Sun.
Ay.
Sun kabasa ito, sun.
Pinapabasa si Chrislyn sa mga
Santo.
nagko-comment sa live ni Jing.
<laughs>
Nakakabasa naman si Chrislyn.
Tingnan, tingnan, dali. Go.
Nakakabasa na po siya. Sunset?
To. Min.
Minya. Santo Minya.
Santo.
<laughs>
Hmm. Yung katol, lalati ko kita yung katol.
Sun.
Yan. Tayo po yung winner. Tayo po yung naghugas. Gusto ko lang naman po ako yung maghugas. Kasi wina 1, 2, 3 lang po yung paghuhugas ni Sansan. Yung dalawa sunod-sunod, sunod ng sunod sa tito nila. Sa kwarto.
Hahagis sa bintana yung mga ano, yung mga kanin na natitira. Kasi nakakabara sa ano, sa tubo. Tsaka malapit na pong maluto yung mani natin na niluluto. Ayan na po siya. 1 kilo po to. 120 yung kilo. Tikman natin maisa kung luto na. Tikman. Luto na po guys. Manamis-namis pa siya. Manamis-namis na mani. Bagong harvest. Kakain na po kami ng mani. At pinapapak na po ni Sia yung mani. Mani na may bunay. Tas yung inihaw na tulingan, ayan. Yan na lang po ay yung natira. Ubusin natin yan. Ipapares sa lutong mani. At yan yung dalawa. Sinay, kain tayo ng mani.
Hi guys, kain tayo ng mani.
Oh, hindi nakatingin si Sia. Kain ng mani.
Ang sarap po ng mani, guys.
Matamis pa po siya, matamis.
Pero si Papa Bit, tignan nyo.
Luto.
Hoy! Gigi ya.
Purot ay, Ate Miriam mani.
Numeraan.
Purot mani. Purot mani, purot. Adi man, dali kay bata. Bagong luto.
<laughs>
Wala kay nag-duty man si
Aray, naglakat.
Oh, naglakat, naglakat tira.
Ate, kuan.
Basi namista.
Ate, ganda kuan, ganda.
Diya. Kagabi, asa man to kay
Uy, ate na bukid, ganda.
Kuan man na may disco kagabi eh. Man, mga disco boy. Mga disco boy binigyan nila yung ano, yung bata. Yung palot mo? Yan. Yan ko, no, yung palot daw niya marami. Balat, hindi palot.
Balat.
Oh, balat. Yan, si Miss Little Biscuit. Mani na naman po yung kinakain niya.
Mani na po siya, hindi na po siya.
Uy, yung buhok mo, anuhin mo. Hindi pa yan naligo.
Maliligo kami.
Mamaya na sila maliligo dahil naano pa sila kay Tito Jin niya. Nawiwili.
Wiwili po kami.
Lutong-luto yung mani namin.
Ano po yung wili, guys?
Siya, it imo pagparot diri asya. O, dat, ito, yung balat mo nadudurog. Ganyanin mo.
Ganyan.
Bubuka, di, hindi yan inaano. Man, buka.
Ganyan.
Oh, binubuka. Huwag mo ngat-ngatin. Tingnan niya yung ano, tingnan niyo guys yung sabi pa niya, yung palot niya, oh, yung palot, durog. Kinakagat. Kagatin mo man, medyo buka lang, ah, kakagat.
Wala ko maaram na.
Maaram ka na? Sige, ikaw na lang. Marunong na daw siya.
Wala nga.
Pwede kagatan?
Wawa ang mga bata.
Kawawa, walang mani. Tito Jing lang yung nakaligo.
Bulot to. Adton pakiulatan iya kuan.
Nahanap to pa.
Ha?
Ang motor.
Ang cable niya, itong cable ngayon, kanang ang speedometer cable, pag naka-on ano, tapos ay andar. Pag ayaw pag inatrasa, pag atras, ma-atras ka parungat ko ang switch. Kaya nabirik ito iya. Kung atras ang kabirik, ami ito, nabibirik sa kuan niya. Nauto na niya, stick, natun ubos. Nabirikis, uto na stick.
Ako na.
Kanya ko na, mag-atras nga ni ko, no, ayaw i-switch it ko, ano, naandar ba?
Papaparungon makina.
Kaya ito speedometer ko nito, nabirik siya.
Ate!
Tapos, ang pula, nawara, kaya ko, kanang pula.
Ako na lang. Ako na.
Gawa naman po kami ng buko juice.
Hello po.
Yan, yung ano, yung isang
Gatas.
Duha ka ba?
balde. Oh, yung isang balde
Ako naman.
Upaya pagkuana.
na basiyo na sa biskwit ni Sia.
Ayaw pagkiwa-kiwa ah.
Ayan, yan po yung tinimplahan namin dahil marami yung buko na
Anay, wait lang.
Pagkiwa-kiwa ah.
kinuha ni Ronald. So, tapos na po kaming kumain ng mani. Ayan, nag-ano naman po kami.
Tapos isa ka, ano eh?
Oh, sige, pwede man.
Usa?
Okay, titilawan. Okay, damo.
Usa.
Ay, hinay-hinaya lang pagbutang. Buko juice.
Tapos, lalagyan po natin ng sugar. Ayan po, diabetic.
Alili John Sil.
At bumibili pa ng
Ice.
ice.
Hi, Ma'am Alili Gonzales.
Sino ni?
Alili Gonzales Funasaki.
Tikman natin kung matamis na. Kasi marami po sabaw ng ano, ng buko. Walang pa gin.
Kulang pa?
Ano pa?
Kulang pa ba? Oh.
Sige. Kasi marami.
Ayan na.
Halos mapuno yung balde.
Ano? Eh, tapos si Laura.
Nauran na.
Oh, sige, sulod, sulod.
Isusulod na kay mauran na.
Dali kay makarigo kitahin. Uran.
Uran.
Yay!
Kasi malapit nang umulan, maliligo sila ng ulan. Ayan.
Halay, halay po. Hello po sa inyong lahat.
Uy, kuha.
Uy, ice ko ah! Kuhat ice.
Kuha, ay.
Kwai, sali.
Ikrakrak it ice kun ikukuan na lang. Ayun.
Yes, there you go.
Ha? Krakrak lang.
Ito ka to.
Hello po sa inyong lahat.
Kina po yung tamis.
Do.
Tapos tatabang pa kasi lalagyan ng yellow ice.
Kuna la to bulig ko.
Ayaw na.
Bulig. <laughs>
Kaya eh, katrit na basura.
Tapos ibibinta po namin 5,
Eh, sako.
Sako nga green.
10, 5 yung plastic, pwede 10. Damo naman ini nga ice liwat.
Hi, Ma'am Agnes Javier.
Wow! Matabang lagi ito kay ay.
Hi, Ma'am Lilibet Sarmiento.
Hapit mapuno.
Ma, nagtitinago ka pa ako. <laughs>
Natago tumatago sa live.
Hello, Jing.
<laughs>
Ay, hello, Jing.
Agari ano ba ang Man, nagamitan daw ano ang balde, of course.
Ang balde nagamitan.
Here.
Yung binasiyuhan ni Sia.
G. Mana.
Ina.
Nag. Ming.
Oh, dali.
Yay! Ice cream.
Nagkita din na, balag, di ka matatagas. Sige. Ibuhat nila.
May ice cream, linya.
Kuan, ang luwag na green.
Kasi hindi ka.
Ikadi didit, baso la.
Adi man ang
Ang luwag na green.
linya.
Ikakabuta, isusugad.
Linya.
Luna!
Ibutang lagad ito dida, tas ang baan green na luwag.
Baka may gusto umampon kay Luna.
Wag.
Kasi hindi po siya nababaksinan.
Wag. Wag niyo kunin si Luna kasi kuya siya.
Sina, oh, yan. Kadi. Wala, mauran na talaga.
Wow!
Ulan na talaga. Ayan, ulan na. Ulan na sa bukid.
Kuan.
Umuulan na sa bukid. Hello, makusog.
Mot
Malakas doon, no, nakikita nyo?
Malakas ng ulan sa bukid.
motor kuan.
Ayan, no?
Rilan motor.
Lakas, oh. Nakikita nyo?
Dapat may gripo ini para
Oran. Motor.
Kulang panggatas. Pero okay na ito.
Hi, Rina Ingno. Hi, Mulara. Oh, Mulara. Syunga.
Syungak.
Oh, kay pagkatapos ini, mangaturog na.
Hi, sawadee ka, Ma'am Lebriones.
Yan, umulan na. Ayan, umulan na naman. At maliligo sila, Jing. Nanguhuli. <laughs> Nanguhuli si kuan.
May nanguhuli.
Nanguhuli si Pix ng ano, ng laman ng silot. Ano? Nagkaroon ng chance na makaligo yung dalawa ng ulan dahil hindi ko po yan sila pinapayagan na maligo sa ulan. Eh, nagkataon nandito yung Tito Jing nila. Ayan, nakaligo din. Mahugaw. <laughs> Pinapahiga. Basta hapon talaga umuulan. At timing naman po, nakuha ko na yung mga hinanger ko kasi nilabas ko kanina. Pagkatapos ng pagkuha ko is umulan. Ayan po. Ayaw! Sansan! <laughs> Mahugaw ito, mahugaw.
Ada.
Karigo na lang.
Mahuhulos liwat ako. Nakapot ka.
Dali, mama, dali, mama, dali.
Sige, bahala ka. Sige, kami ko susuntokon. <laughs> Sige, sige. Pinapadala ko dun sa labas. Yan, pumapasok po yung ano, tubig dahil nga wala dyan, ano, wala pa yung trapal. Hindi pa po napapalitan.
At tingnan nyo naman si Luna. Ayan, oh. <laughs> Kinakagat-kagat yung ano ko. Aray, nangangagat.
Ano sa bukid, Nard? Aw, tan.
Pupunta daw sila sa bukid. Hulos it imo kuan. Magpupunta daw sila sa bukid. Di, Luna! Aray! <laughs> Maano ngipon? <laughs> Ganyan na lang po siya pag umuulan dito. Hindi na gaanong lumalaki yung tubig. Ganyan na lang. Tapos pag tumitigil na po yung ulan is nawawala din. Yung nag-iiwan na lang is putik. Nagiging maputik po. Kanina medyo tuyo-tuyo na po yung lupa. Ngayon, ayan, na anuhan na naman. At yung mga motor po namin ay lahat po winashingan. So ngayon, gagamitin, magkakaputik na naman. Nagwashing po kaninang umaga si Papa Bitz. Yan, nagpaka-washing po yan. Saktong-sakto lang umulan. At yung kay Pix po is naulanan dahil hindi na po <laughs> naisilong ngayon. Diyan lang po siya sa may ano, tawagin sa amin is sa barisbisan, yung kung baga sa Waray. Pero okay na din yun kasi parang winawashingan din po siya. Yan. Nandyan po siya sa tapat ng anuhan ng bubong.
So, ayan guys, tapos na po ng ulan.
kaming maligo Ulan, bihis na po kami.
Napakalamig. Oh, nanlalamig sila. Nanglalamig sila sa...
Kasi sa bukid, umiyak ko.
Bakit ka umiyak?
Kasi meron.
Ayan na naman, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan na naman.
Tapos umiyak ako na naglabog siya ng tae. Umiyak ako.
Kukuha na naman po siya ng Biskwit.
biskwit.
At yung isa nandyan na, nakataob.
Magkita ko ng sirap.
Gabi na, yan. Ang ano namin ngayon, ulam naman is tsokolate at bulad. At yung tsokolate, yan, tablea po. Pure tablea.
Yan po yung ulam namin ngayong hapunan. At nandito pa rin si Jing dahil medyo umaambon pa. Siguro pagkatapos namin kumain ngayon, uuwi na din po siya dahil may ano na po sila bukas. Enrollment na, brigada na po. Pati ako brigada na din. At dito po tayo nagsaing dahil kanina nag-short po kami ng kanin dahil yung rice cooker is maliit. Tsokolate sa hapunan. May ano pa, may buo-buo. Bulad. Agoy, agoy.
Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
Let's eat!
Time.
Kainan na naman. Ayan, tsokolate at bulad.
At pagkatapos kumain ni Jing, uuwi na.
Dadalhin ko si Lu. Lu.
At si Ronald nakatulog po dahil sa lamig ng panahon. Yan, medyo umaambon na naman.
Waray ko ni. Waray.
Ano? Ha? Luwa. Adto man, ito na la.
Sabaw ka?
Sabaw ito.
Ako sabaw ngan isda.
Dali.
Sabaw ngan isda. Yan, masaya sa kabila. Nagiinuman siguro dahil may sounds po sila. So, ayan po guys. Thank you for watching. Magdi-dinner muna kami. Man? <laughs>
Ayaw na pagkita.
Siya ang winner. Siya ang winner. Winner sa hugasan.